Hey guys, good morning guys. Ito guys, <clears throat> ngayong umaga, hugasan muna natin to bago natin ibiyahe ang ating tok.tok. Gamit natin ng Joy, Joy, Sangtutak, sang, ano ba yan? Tawag nun. Sampatak lalong semong sangkatutak. Sampatak lalong semong sangkatutak. Okay. Pabulahin muna natin guys, para pagbiyahe natin mamaya ay malinis o maganda na. Tanggalan ko muna ito. Mga ano niya. Alagaan ko na ito guys kasi ito lang yung ano ko. Salamat na lang, nakakuha ko ng ganito. Napakahirap ang buhay ngayon guys, kaya alagaan din natin maglilinis. Hugasan ko na lang po. Baka balang araw hindi na tayo makakuha nito. Ito lang, baka ano lang to guys, nagtsamba na natin itong makukuha natin. Habang ano pa to guys, lilinis natin na maayos para ano. Oh. Ano, sabunan natin ng Joy. Para pagbiyahe natin ay malinis naman siya. Di ba? Para yung mga alikabok-alikabok dito, matatanggal. Doon, doon sa loob. May bibili. Linisin natin hanggang dito sa loob para ano, maayos. Para hindi naman gaano ka ng kalawang siya. Saka dito rin. Kailangan natin ito masabon lahat, oh, kasi may dumidikit na, no? Ano ko lang ito kung ano ito dumidikit na ito. Yan, oh.
Para paglabas natin mamaya, okay siya. Mas komportable na mas maganda pag na ano natin guys, malinisan natin. Ne. Linisin ko muna to kay ito, meron tayo dito apakan na ano, lata. Pwede na to. Para maabot natin sa ibabaw. Hanggang dito para tumibay itong ano, matagal na, para medyo matagal kalakalawangin. Yung tapan dito. Yan, oh. Para matanggal natin mga kanyang dumi-dumi. At least paglabas natin na yung mamaya, ay malinis. Malinis. Tama natin sa bubong para malinis lahat, oh. Maalikabok. Maalikabok. Para mawala lahat ng ano dito. Medyo malinis at mamaya lang sa ilalim ang gulong. Yes. Oh. Car wash. Wash, ikaw. Uy. Uy. Where is foot, eh? Ha?
What is that?
What is that?
Para maayos, walang putik, walang ano, malinis. Yan, no, guys. Malikabok kasi. Tapos dito sa ilalim, no, nagulong para malinis na maayos, oh. Yan, no, puro madumi kasi ilalim, eh. Kailangan natin malinis. Oh. Oh. Ayan. Oh. Maano eh. Yung baga ano siya. Ayan. Init na. Mainit. Pawis na, pawis. So, Mainit, mainit, mainit. Ay. Whew.
Malikabok, oh. Kailangan malinis kaya wala na tayong pambili ulit. Hindi na tayo makakuha nito ulit. Kung hindi natin linisin, maging kawawa na. Tsamba lang, nakakuha tayo nito. Kakuha pa rin tayo pag tumama sa lotto. Pero hindi na tayo tatama yan, guys, kasi ba? Hindi naman tayo tumataya na lotto. Yan, tsaka muna natin ito linisin. Ito na lang. Oh. Ha? Dito ko na lang, guys, oh. Sabunan ko na lang to. Pwede, pwede na. Oh. Ha? Tapos, mamaya, banlawan ng tubig na maya, no? Mainit na, ah. Kamay, ha? Wow. Para malinis na ito lahat, oh. Isang ano lang, para hindi sayang yung sabon ginamit natin. Saka pag biniyahe, guys, sa ferry, para ano siya. Ayan. Huwag tayong tubig, ah. Tubig. Para mabanlawan na. Init. Init, madilim, oh. Madilim. Whew. Na, nakuha ka. Na. Yeah. Oh.
Dulas. Madulas. Yan. Para malinis. Ganda yung biyahe. Linisin natin 'to lahat, no? Oh. Okay na. Ha? Whew. Yan na. Pwede, pwede na.